Ayan, nakadali tayong labuyong babae. Ah, nakadali ng bayawak oh. Yung ating bitag sa labuyo. Yun mga ka-hunter. Alas kwatro trenta na ng hapon. Medyo hinapon tayo nung akyat. Magtitingin tayo ng ating ginawang bitag kahapon tanghali. Bali, limang piraso lang yung, ay, bali anim. Anim na piraso yung nagawa nating bitag kahapon. Pasyalan natin ngayon, sana may mahuli. Kahit man lang isa. O, mamaya na lang doon sa gubat, baka may mahuli tayo. Yan yung ating silong isa. Walang huli. Tapos nandun yung isang banda. <clears throat> Wala ring huli. Ayos pa. Tingnan pa natin. Meron pa tayong apat na bitag. Uh. Ah, nakadali ng bayawak oh. Yung ating bitag sa labuyo. Ayan oh. Bayawak yung nadali. So mamaya na natin kukunin yan. Tingnan pa natin yung iba nating bitag. Ito, walang huli. Ito yung una nating ginawang bitag kahapon. Uy, mo nakadali tayo ng bayawak. Tapos ito mga ka-hunter. Ayan, nakadali tayong labuyong babae. Oh, tiyempo.
O ayan mga ka-hunter, oh. Sobrang liit nung nahuli nating labuyo. Babae. Napakaliit. Oh. Purong-puro. Ayusin lang natin yung ating ano, silo. Ayan mga ka-hunter. May sipon pa nga oh. May sipon pa yung ano. May halak pa. Kagagawa lang natin kahapon ng silo. Nakaswerte agad ng babaeng labuyo. Sana magtuloy-tuloy. So yun mga ka-hunter, nakuha na natin yung ano, labuyong babae. Tapos natingnan na natin yung dalawang bitag na natira, walang huli. Balikan na natin yung bayawak. Pakakawalan din natin yun. Medyo maliit na yun eh. Grabe, gagawa lang natin kahapon ng bitag. Kahuli tayo ng ano, dalawa. Isang bayawak, saka isang labuyo. Dito yung bayawak eh. Ah, ah. Wala na yung bayawak. Nakawala pa. Bagay, papakawalan din naman natin yun. Sayang yung bayawak. <laughs> So paano? Hanggang dito na lang yung video natin mga ka-hunter. Hanggang sa susunod sa hunting adventure natin mga ka-hunter.